Ako bilang isang kabataan ay mulat sa mga suliraning kinakaharap ng ating bayan. Mula sa mga isyung pampulitika hanggang sa mga problemang pangkalikasan, nararamdaman ko ang pangangailangan makialam at makiisa. Maraming nagsasabi na kami ay pag-asa ng bayan. Ngunit higit pa roon, kami ay may aktibong papel sa pagtulak ng tunay na pagbabago ng lipunan. Bilang kabataan, ako ay may malawak na akses, impormasyon, teknolohiya at edukasyon. Ginagamit ko ito mapalawak ang aking kaalaman, magkaroon ng mas malalim pang unawa sa mga isyung panglipunan, at makiisa sa mga inisyatibong makatulong sa komunidad sa simpleng pakikilahok sa mga volunteer activities, environmental campaigns at civic engage- engagement na ipapakita ang kabataan ay hindi lamang nanunood, kami ay kumikilos. Ang kakayahang makipag-ugnayan mag- at magpakilos ng kapwa kabataan ay isa ring mahalagang sandata. Ako ay naninindigang may kakayahan at responsibilidad kami bilang kabataan na nagsisilbing tinig, katotohanan at pagkilos. Ang edad ay hindi, hindi hadlang sa malasakit sa bayan, kundi ito ang aming lakas upang baguhin ang lumang sistema na hindi nakatugon sa pangangailangan ng lipunan. Ang tunay na pagbabago nagsisimula sa kabataan na may kamalayan, panindigan at pagkilos. Ako bilang isang kabataan ay handang maging bahagi ng pagbabago na nais ko makita. Hindi ko hindi hindi ako maghintay ng bukas, ngayon ang panahon upang pa ako upang ako ay kumilos para sa bayan.